Dinig niyo ba yung sound ng tubig galing dagat? Ayan. Ay. Oh. Ayan. Oh. May nagkakayat. Ayan po. Ayan. See? Ayan, may bato na naman. Bato, bato. Charan! <laughs> Charan! Ang bango talaga nito. Okay. Ayan. Chup, chup, chup. Ayan, pipiknik sila. Doggy! <laughs> Doggy! Chup, chup, chup. Hi guys, may dog na naman ako. Eh, you want flower? Hi guys, a flower. Ay, flower. Ay, doggy. Ay, yee! Hindi mo off? No.
Hindi ko pa nga off eh.
Ha? Hi. Hi.
Once a month lang ako.
Awan siya man. Say, hoy, oh, may dog ako. Oy, nahiya ka? Nahiya yung aso sa akin. May aso din ako. Chu, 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 chu.
Kalay ko.
What is your name?
Cola.
Cola? It's a girl?
Boy.
Up. Dapat Cola. Ah, <laughs> Cola. Hey, hey, hey. Yes. Dog lovers kasi ako kaya gano'n, no? Yeah. Ay, takot sa akin. <laughs> Oo nga, eh, ganun talaga.
Hindi kanya kasi kaya.
Thank you. Maganda pa ba doon?
Ah, maganda pa.
Ah, sige, salamat. Ngayon lang kasi ako dito nakapunta. Yung mga, wala yan. Ayan, ayan, ayan. Uy. Ganda dito, oh. Ayan. Upo, upo, ayan.
Upo-upo kami. Tinitingnan ako ng matanda sa likod ko. Ayan siya, oh. Pa-picture sa siguro. Ayan, babae. Ang lawak ng bahay nila, oh. Oy! Kasoy! May bunga. Ay. Ang daming bunga. Guys. Oh. Oh, ano yan? Kasoy! Oh. Hindi yan dito pinapansin ang bunga nito. Yon. Kasoy. Ang bango. Ayan oh. Ay, ang kumakain, it's a bee. Ayan, bee. Yeah. Ayan po. Ay, may doggy din, oh. Hi, doggy. Sana? Hi, doggy. Hi, doggy. Hi, doggy. <laughs> Hindi ako pinapansin. Hi, doggy. Oh, sarap na buhay ng doggy-doggy dyan, oh. <clears throat> Ayan. Oy, ang dami nilang aso sa loob ng bahay yan. Apat. Cute. Ang ganda pala dito ng bahay. Oh. Kaso ang mamahal. Oh, ayan oh. Ayan. Oh, simple-simple lang yan sa labas. Oh, di ba? Ayan.
Sarap maglakad-lakad pag hapon. Ayan po. Halika. Ay, laki ng bahay. Nanood sa TV. Oopsie. Ayan. Bye. Bye. Doon naman ako sa kabila dumadaan. Shortcut ako kasi medyo mahaba-haba na yun doon. Lalakarin ko. Yan, ang flower nandyan pa. <laughs> Nandito pa. Ay. Yeah. Diba? Oh. Coconut nut is a giant nut. If to eat so much, it's very hot. <laughs> Parang baliw lang. Baliw, baliw, baliw. Oopsie, ano nanditong lugar?
Maglagay na pala ako ng mask kasi nasa highway na po ako. Baka masita ako. Okay. Oopsie. What? Ayan. Oh. Ah. May private parkingan pala dito ng yate, guys, oh. Ayan. Talaga lang ano. May private sila ano, parking. Alam nyo guys, itong halaman, itong tinatawag na silver tree. Ay, sorry, silver plant. <laughs> Silver plant. Wow, mali. <laughs> Sige. Okay. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye. Cheese.